Hello po, good morning, good morning sa inyo lahat. Mga kapatid, nandito na naman si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaksyon dito po kay Kalingap Dan. Di ba? Nakita mo naman natin kung paano si Kalingap Dan kagaling. Nagkaroon na siya ng paunang pabahay kay Super GR. Kaya mga kapatid ay panoorin po natin ang mga video po ni Kalingap Dan na sa pagtulong niya po dito kay Super GR. Marami pong salamat sa inyo mga kababayan na talagang patuloy na mga sumusuporta po sa Kalingap. Lalong-lalo na po kay Kuya Val Santos Matubang, kay Kalingap Rab at kay Ate Edna Vlog at sa kay Roel of Malalag at sa Rochelle po. Rochelle Morales po, panoorin natin dahil po talaga naman po na napaka galing po nila. Ngayon po nga kagaya po nila Kalingap Dan na sila po ng tatay niya ay mayroon na rin pong pabahay kay Kuya Brooks, di ba? Parehas po sa nga nakakahanga po ngayon ang pamilya Matubang dahil po sila ay may kanya-kanya na pong pabahay. At sila po ay talagang napakaganda ng mga pabahay nila. Nakita naman natin yung kapabahay nila Roel of Malalag, kila Nanay Ima, kila Erika ngayon na ginagawa, di ba? Ang kaganda na. At yung po na ki, ano, sino pa ba ang ki Jess Ivan, di ba? Mga magaganda po yung mga pabahay nila ngayon. At ngayon po nga si Super GR na talaga naman po na napakabilis po ng pabahay niya yan eh, Kalingap Dan. Talaga nakita kaagad po yung wala pang isang buwan, talagang ang galing po, nabuo kaagad yung bahay. Ngayon yata ay malapit nang matapos dahil si Kalingap Dan nga po ay nagtumitingin na ng mga sopa, yung mga gamit na ibibigay kay Kalingap, kay Super GR na malapit na kasi yung bahay niya, iriribong cutting na yun. Kaya maraming salamat po talaga sa mga taong tumutulong. Ako po ay talagang natutuwa sa nangyayari po dito sa pamilya Matubang na sila po ay may kanya-kanya na lang pong pabahay. At hindi lang po basta pabahay, mga kapatid. Kaya marami pong salamat sa inyong lahat na mga tumutulong, mga viewers na nagmamahal na walang sawang sumuporta po sa Kalingap. Kaya maraming salamat na yung iba't ibang community, iba-iba kung saan man na community nang galing. Maraming salamat po yung mga pagtutulong natin kay Roel of Malalag, kay Rochelle. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat na ito nga si Kalingap Dan ay talaga pong nakakatuwa na talagang Talagang ano yun tawag doon na tuloy-tuloy na po ang paglingap niya sa ating mga kababayan. Ngayon nga matatapos na ang pabahay niya kay Super GR. Kaya po suportahan natin at Mighty Amy, maraming salamat sa ipinadala mo kay Kalingap Dan. Thank you, thank you ka. Isa kang tunay na tita na suporta mo lahat ng iyong mga pamangkin. Alam kong mahal mo ang iyong mga pamangkin. Kaya Mighty Amy, maraming salamat sa Team Merd. Natutuwa po ako kay Mighty Amy dahil siya po ay talagang active. Talaga ang kanya pong mind, talagang napakatalas at napakabuti niya at napakabait po niyang tita. Kaya mahinahon po siya kung nagsasalita, magkakausap kami, pinaliliwanag niya lahat. Kaya po ako, Mighty Amy, maraming salamat sa Team Merd, lahat kami sa nasa Team Merd. Nandyan lang po kami na talagang nakasuporta sa iyo, Mighty Amy. Kaya maraming salamat po na ito po nga yung itinulong mo kay Kalingap Dan. Talagang nakakatuwa po, Mighty Amy, na isa kang tunay na tita na sumusuporta sa iyong mga pamangkin. Ayan. Maraming salamat po talaga dito sa mga taong nagsusuporta po kay Kalingap Dan. Tuloy-tuloy po na lang natin para si Kalingap Dan na hindi lang po si Super GR ang mapabahayan niya. Sana ay may pangalawa siyang pabahay, pangalawa, pangatlo, hindi lang po iisa ang pabahay niya. Kaya tuloy-tuloy lang natin suportahan si Kalingap Dan dahil po iyan, kung wala si Kuya Val, wala po lahat tayo dito. Kaya po, ang gagawin natin, suportahan natin si Kuya Val Santos Matubang, si Kalingap Rab, at si Ate Edna, at lahat pong Matubang. Suportahan po natin at ang mga ibang charity na talagang nagcha-charity. At alam naman natin po kung sino natin ang suportahan. Iyan si Joey the Great po, suportahan po natin dahil po siya po ay tunay na nagcha-charity at si Boy Tabang po. At suportahan po rin natin si Kalingap Vilma at siya po ngayon ay talaga pong nagsusuporta po na tumutulong po, isang kalingap na charity vlogger na po siya ngayon. Yan, marami pong salamat at si Kalingap Jose, tulungan po natin. Si Catherine Official at Lori Di Magalpok po. Yan, tuloy-tuloy lang po ang suporta natin sa kanila. At lalo na po si Kalingap Hawi po. Suportahan po natin ngayon po nga ay si Jan Lindon.
Official. Jan Lindon Official po. Iyan po yung si Jan Jan at saka yung kaibigan ni Jan Jan po ay may channel na po sila. Congratulations sa inyong magkaibigan, Jan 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 at saka Jan Lindon. Jan Jan Lindol po Official ang kanilang channel. Kaya congratulations at suportahan po natin. Tuloy-tuloy lang yan at nakakatuwa nga dahil wala pang isang linggo na monetize lang at saka ang tataas po ng channel nila yung paggawa nila ng kubo at malapit na nga matapos yung kubo ni Kalingap Awe na ginagawa niya para po dito sa Maglangga, di ba? Nakakatuwa po, kaya suportahan na lang natin at saka wag po natin kakalimutan na suportahan si Kalingap Dan dahil po si Kalingap Dan talaga ay super, super, yan ang tinatawag na super papa. <laughs> Di ba? Di ba si Kuya Val, kung ano-ano na sabi niya, may bago na si Kalingap Dan na yung bang, eh, alam mo naman si Kuya Val eh, pag inintindi natin yan talagang, ano, mga si Kuya Val ay yun, ganyan lang po yan. Pero ang puso ni Kuya Val, nandyan po yan sa ating mga kababayan na mahihirap. Kaya tayo ay suportahan na lang natin. Wag na lang natin papansinin si Kuya Val. Basta tuloy-tuloy lang po tayong sumuporta. Kung tayo po ay may pusong paglingap at pagtulong sa ating mga kababayan, ay talaga yan, kusang lalabas po yan. Ay, yung mga nagpipretend po yan, ay makikita nyo rin po yan na hindi naman po sila ay talagang tumutulong. Talagang sila po ay nagpipretend lang. Kaya tayo mga kapatid ay nandyan lang tayo na para sumuporta sa kanila, di ba? Kaya ano pa, para ano pa, tara na, suportahan natin at panuorin natin ang mga vlog ni Kalingap Dan. Dahil po si Dan ay napaka-cool kung tumulong. Ang sarap niya pong panuorin kung nagsasalita. Talagang parang si Boy Abunda po ang dating niya. Talagang napakagaling niya, lalo na sa mga interview at saka nagsasalita siya pag ni-interview niya si Super GR. Ako po aliw na aliw sa kanya. Nanonood po talaga ako sa binablog ni Kalingap Dan dahil talagang napakaganda po. Sana talaga tuloy-tuloy lang na ang pagtulong ni Kalingap Dan na marami po siyang matulungan na umapabahayan at marami pong salamat doon sa sponsor talaga ni Kalingap Dan na tuloy talaga yung pagtulong niya. Kaya ako natutuwa, tuloy-tuloy lang yung Kalingap Dan. Malay mo na makaluwag-luwag na ang ati mo dahil marami akong tinutulungan talaga dahil may sarili din po akong tinutulungan, mga scholar ko, at mayroon din po akong tinutulungan na isang nag-aaral sa Baguio, yun nagkumukuha po siya ng lawyer. Malaki po ang gastos doon. Sa mga libro na lang po, patay tayo. Dahil ang kakapal po ng libro nila, Diyos ko po, talaga po, talaga bilib lang ako dito sa nag-aaral na ito dahil talagang nakaka-proud po na siya po ay mayroon na siyang degree na natapos dahil isang PNP po siya, graduate, board passing po siya. At ngayon po, lawyer naman ang kinukuha niya. Kaya maraming salamat talaga sa mga ganitong klaseng Tinutulungan na napaka, yung bang possessive talaga silang mag-aral. Kaya ako talaga ay natutuwa na tumulong sa ating mga sa kapwa. Hindi ko po yan na nararamdaman na nanginginayang ako dahil po ang pera po hindi natin yan madadala pag tayo'y po namatay. Kaya kung may maitutulong tayo, tumulong lang. Ito, gagawa lang tayo sa yung sapat na maitulong naman. Wag lang natin na unahin natin po ang pamilya natin. Kaya bago tayo po ay tumulong sa iba. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga viewers kong nagmamahal at sa Team Organic nga, Maria Legaspi Vlog, Hayat Miss Vlog at Ermagalo Mix Vlog, Selena Barbosa, Cell TV PH, Banat Bagsik, Marilyn Chang, at na Flexi Lixi at Ka-Helper, MALOU DELOSANTOS po. Please support po natin lahat sila. Maraming salamat po. Paalam sa inyong lahat. We love you so much. God bless you at all. Bye-bye!